Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay naglalaro sa labas ng inyong bahay? Aba, siguro ang karamihan dito ay naglalaro sa labas ng kanilang bahay. Pero isa pang tanong ko mga bata, pag kayo ba ay naglalaro sa labas ng inyong bahay o sa kalye, ano-ano kaya ang mga hayop ang pwede niyong makita? Aba, saktong-sakto, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Mga Hayop sa Kalye. Ito ay kwento ni Mala Kumar at Manisha Chowdhury at guhit ni Priya Kurian at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Sina Sonu, Monu at Rina ay lumabas para maglaro. May nakita silang kuting. Nakatingin siya sa isang malaking daga. Tignan mo! Sigaw ni Sonu. Si Rina ay nakakita ng maliit na langgam patungo sa malaking daga. Nang biglang may malaking anino na nahulog sa kanilang lahat. Isang napakalaking agila ang dumapo sa pader. Maliit na langgam, maliit na kuting, malaking daga at napakalaking agila sa parehong mahabang kalye. Ano ang gagawin ng tatlong magigiting na bata? Sabay-sabay silang pumalakpak, ibinuka ng agila ang kanyang mga pakpak at lumipad palayo. Pinaakyat ni Rina ang langgam sa isang dahon at iniwan ito sa pader. Nakita ng langgam ang butil ng asukal. Kinuha niya ito at nagmadaling umuwi. Nakakuha ang malaking daga ng kalahating pakoda at bumalik na sa kanal. Meow! Sabi ng maliit na kuting at nagsimulang linisin ang kanyang mga paa. Binigyan ni Mono ng isang tasang gatas ang kuting at nakipaglaro ang tatlong bata rito. Ang napakalaking agila na nakaupo sa puno ay lumipad papalayo.
At diyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At syempre, talaga nga naman napakasarap maglaro sa labas ng ating bahay, lalo na sa kalye at makakita ng iba't ibang uri ng hayop. O paano mga bata? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.